Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon ay pag-uusapan natin ang kaugnay sa pagpunta sa manghuhula. So marami pa rin nakakahumaling na magpahula. Minsan pag sa mga probinsya, minsan pag may nawala, punta sa manghuhula. Pag may ninakaw sa kanila, papahulaan nila sa manghuhula. Pag mayroon silang nararamdaman na hindi maipaliwanag, pumunta sa manghuhula. Subhanallah. Alam niyo po mga kapatid, hindi po solusyon ng inyong problema ang pagpunta sa manghuhula. Yung iba, pag nakakita ng isang matanda, tapos nanghuhula, papahula pati ang kanyang kinabukasan. Sabi niya, sino magiging asawa ko? Tapos titingnan pa yung mga palad ng kamay, tapos huhulaan yun. Subhanallah. Mga kapatid, kabilang po sa malalaking kasalanan ang pagpapahula at posible pang mapalabas ka sa Islam pag maniwala po kayo sa hula. Yung mga feng shui, yung mga zodiac sign, yung mga apps na nagpapahula sa mga future natin, huwag po kayo magpaniwala sa mga bagay na yan mga kapatid. Kasi kabilang po yan sa malalaking kasalanan. So, kung may nawala sa atin, siyempre wala makakaalam dun, kundi ang Allah subhanahu wa ta'ala kung walang saksi. Kung may nararamdaman ng ibang tao na hindi na maipapaliwanag, hindi natin masasabi kung sino pong gumagawa sa kanya yan. Kasi ang manghuhula hindi po niya alam ang nangyari na at mangyayari pa lang. Kaya naman ang Propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Kasi sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, at sino mang pumunta sa manghuhula, huhulaan man niya yung nangyari na o mangyayari pa lang, at naniwala ka sa kanya, fasaddaqahu, naniwala siya sa kanyang hula, faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Tunay na pinasinungalingan niya ang ibinaba kay Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ito yung Quran. Ibig sabihin, pag naniwala ka sa hula, mapapalabas ka sa Islam. Bakit? Kasi naniwala ka na yung manghuhula, nagagawa niya yung nagagawa ng Allah. Na para lang sa Allah yan. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, "Qul la ya'lamu man fis samawati wal ardi al-ghaiba illa Allah." Sabihin mo Muhammad na walang sino man sa kalangitan, mga anghel, hindi nila alam yan. Pati sa kalupaan, hindi nila alam ang mangyayari at nangyari na. Maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala lang ang nakakaalam niyan. Kaya, pag pumunta ka sa manghuhula, nagpahulat, naniwala ka, subhanallah, mapapalabas ka sa Islam. Kapag naman pumunta ka, wala kang plano maniwala. Sabi mo, magtatanong lang ako, alamin ko lang, ipakita ko lang yung kamay ko, mag-ano lang ako ng zodiac sign, o mga feng shui. Subhanallah. Kahit na pumunta ka lang, o nagtanong ka lang, pero wala kang plano maniwala. Sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, man ata arrafan fasa'alahu an shay'in lam tuqbal lahu sala arba'ina layla. Ang sino man na pumunta sa manghuhula at nagtanong ka lang, pero wala kang plano maniwala, ang kasalanan mo Hindi ka naman mapapalabas sa Islam. Pero hindi tatanggapin ng Allah ang sala mo sa loob ng 40 days. Magsasala ka pero walang gantimpala. Gusto mo ba ng ganun? Kaya mga kapatid, iwasan po ang pagpapahula. May nawala. Hindi ibig sabihin na ipapahula mo at alam niya kung sinong nagnakaw, o sino yung kumuha, o sino magiging future mo, sino magiging asawa mo. Subhanallah. Wala po nakakaalam niyan. Tanging ang Allah subhanahu wa ta'ala lamang ang nakakaalam sa mga bagay na to. Kaya mga kapatid, huwag niyo pong hayaan na masasayang po ang gantimpala ng inyong mga gawa at mapapalabas po kayo sa Islam dahil lamang sa pagpapahula o pagpunta sa mga mangkukulam para humingi ng tulong sa kanila, magpahula. Iwasan po natin, napakalaking kasalanan po. So naway maiwasan po ng mga kapatiran natin ang pagpapahula sa mga gamit ng mga application, pagtatanong sa sino man ng mga matatanda, o pagpunta sa mga manghuhula. Wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.